Guys, sa video na to guys, samahan niyo akong puntahan si Boss Toyo. Boss Toyo guys. At may susubukan akong ibenta guys. May susubukan akong ibenta sa kanya. Abangan nyo guys kung bibili niya. Kasi pupunta kami nga ng LTO guys kasi si Ampong hindi pumasa nung nakaraang exam niya eh. Hanggang sa mahilo kami, hanggang sa pumasa siya, kukunin niya. So ngayon guys, datingan natin, pang Quiapo tayo. Batang Quiapo. Ayan o. Ah. Ha. Kala nila ah. Oh, shout out Director Coco Martin. Tara guys, samahan niyo kami.
Ayan guys, papasok na si Ampong sa for exam, pangalawang exam. Sana pumasa. Ayan, pasok na siya doon. Bawal kasi ako doon eh. Bawal kasama. Ayun, doon na, pasok na. Okay guys, nandito ako, nakatambay lang. At kasi maaga pa. Pag pumunta ako kay Boss Toyo ngayon, maaga pa siya. So ang gagawin ko guys, tatambay muna ako, tapos kakain ako yan. Oh. Mag-aalmusal muna ako guys. Nagpalit nga pala ako ng damit kasi ang init. Oh guys, abangan nyo mamaya guys, papunta natin kay Boss Toyo. Ayun guys, bali alas 11:15 pa yung schedule ni Ampong. Papasok pa lang, hindi pa lang yon sasalang. So malamang to guys ay hanggang alas 5 na naman kami ng hapon ito. So ako, hindi pa ako makapunta sa Kamuning daw yung Pawn Star eh, yung kay Boss Toyo. Kasi mamaya pa magbubukas yun. Siyempre, negosyong one lang yun eh. Kumbaga, negosyong kuwan yung kay Boss Toyo eh. Pang mayaman na negosyo ba, yung hawak niya, oras niya. Kaya ganun yun. So ako, iikot-ikot lang muna ako rito. Okay guys, nasa Bilo na ako ngayon guys. Ayan oh. Asan na ba yun? Bilo na, ayan. So yan, pupunta ako ng Kamias kasi yung Kamias at saka yung Kamuning magkadugtong lang yan eh, doon papunta roon. So hahalihawin ko kung saan talaga banda yung tindahan ni Boss Toyo, yung Pawn Star. Tingnan natin kung bukas na kasi nainip ako doon sa LTO guys, maghihintay. Kaya ang ginawa ko, kinuha ko na lang, hinalihaw ko na lang dito papunta ng East Avenue yun dyan. Dito ay papuntang Kamias. Kaya tara guys, samahan nyo na ako hanapin yung Pawn Star ni Boss Toyo. Ito ang kagandahan sa kwan guys, pag may puno, malilim na malilim.
Ayan guys, ayan, Anonas na yan dyan, papuntang doon. Ayan ang pupuntahan natin. Kaya lang, no right turn in the red signal. Kaya ingat-ingat talaga tayo sa mga sign, sa mga traffic sign. Okay guys, mabuti nagtanong ako. Hindi pala sa Kamias o Kamuning. Sa may Anonas para, dito banda, ganun. Nakalimutan ko na kasi guys, nung mga nagta-taxi pa ako, matagal na akong tumigil sa taxi. Pero dito, kabisadong kabisado ko to. Kaso lang, may nagturo sa akin na doon banda pala. Doon banda, puntahan natin guys. Baka makita na natin yung Pawn Star. Ito na guys, Pinoy Pawn Star. Kinakabahan ako, pero alam ko sirado pa. Pero ang tanong, kukunin ba ako? I-entertainin ba ako? Try ko, bahala na. Hindi ko alam guys kung bukas na ba o sirado. Hindi ko alam. Basta susubukan ko. Oh guys, kumain muna ako rito guys, dyan sa may pwesto na to. At nagtatanong-tanong na rin sa mga impormasyon regarding sa tindahan. Nasa third floor pa rin guys at schedule pala yung pagbibenta. Sabi nila ate, ayan oh. At dito na ako kumain muna, at saka malalaman ko lang, nagre-relax-relax na ako dito kasi ay, hindi natin alam kung papasukin ba tayo ng gwardiya o hindi kasi nasa third floor daw eh. At schedule yung benta.
Ayan nakadilaw guys, tauhan daw ni Boss Toyo yan.
Yun nakadilaw, ayan oh. Ayan, tauhan daw niya, yun nakadilaw, ayan, ayan, ayan. Tauhan daw ni Boss Toyo yan sa tindahan niya. Ayan guys, yung building guys, ayan oh, ayan. Ayan si Kuan at harap siya ng Honda, ayan, Honda. Oh, kung may mga gamit kayo na medyo na panahon pa ng Hapon, baka kako magustuhan ni Boss Toyo. Dalhin nyo rito. Hindi pala sa Kamuning, sa Anonas pala. Pumunta ako ng Kamuning, kala ko dun banda. Okay guys, papunta na ako doon. Tatry ko kung papasukin ako ng gwardiya. Kasi alam ko sa mga sikat na tao lang to, hindi naman ako sikat. Pero try ko pa rin kasi para i-inform ko sa inyo na bago kayo magbenta kay Boss Toyo ng mga bagay na medyo alam yung may halaga at sentimental ng history ng Pilipinas, eh baka matulungan kay mabili ni Boss Toyo. Pero hindi ko alam kung papasukin ako dito guys. Nasa third floor daw eh. Nasa third floor, try na natin. Hindi kaya masungit yung gwardiya rito. Mali yata to. Mali to guys, mali. Ito yata, yun sa kabila. Ayun. Ayan. Pasukin kaya tayo? Yan ang tanong.
Hindi ako pinapunta sa loob guys kasi nga ilalagay daw sa page nila. Hindi pala basta-basta makakabenta sa kanila. Kailangan ilagay sa page. Asan yung page nila? Wala naman silang nilagay dito sa labas. Medyo kuwan yung gwardiya. Ayaw magpapasok. Try ko ulit mamaya. Okay guys, yung sabi ng gwardiya guys, nandito ako sa building nila. Hindi pwedeng papasok ko doon basta na lang magbebenta ka ng isang bagay. Ilalagay mo pala sa page nila. Tapos titingnan nila kung okay yung items mo. Tapos saka kanila i-text na schedule para pumunta sa kanila para magkaroon kayo ng tawaran ni Boss Toyo. Hindi araw-araw nandito si Boss Toyo. Pumupunta lang dito pag may shooting sila ng mga celebrity, kung may magbebenta ng item ng celebrity. Pero kung ordinary lang tayo, ay kailangan ilagay mo muna sa page nila para sa kanila makita, titingnan nila yung items mo kung talagang worth it. Sa ngayon, sabi ko baka pwede mag-inquire sa loob. Hindi ako pinapasok ng gwardiya. Sabi ko, pwede bang mag-inquire sa loob? Tapos sabi niya, alas 11 pa raw. So wala pang alas 11, kaya nandito ako. Try ko lang kung makakapasok ba ako para mag-inquire sa loob ng mga items. May mga paninda pala sila, may mga tinda nila, mga alahas. Try ko mamaya kasi try ko.
Oh, hindi. Okay lang. Baka maiba naman yung sa inyo. 11 kasi daw ang akyat. Tama lang ang oras, oh.
Ayun sila ma'am, magbibenta rin daw. Ewan ko lang kung papasukin sila ni ma'am. Ayan, oh. Karating lang. Okay guys, nasa loob na ako. Nasa elevator na ako. Third floor yan, third floor. Lalabas ako ng elevator. Ewan ko lang kung papasukin ako. Mag-i-inquire lang ako doon. Dulo daw. Dulo. Ayun, may mga kuwan sila, equipments, oh. Equipments para sa mga shooting nila in case na may magkuhan. Ayan, oh. Dito yata. Dito yan. Ito yung mga alahas nila. Ayan, oh. Ano yung mga timbang?
Opo, yung size po sa baba, yung timbang pataas.
Yung mga ganun, magkano yung mga ganun? Ito na sa tapat.
Pera ako, mami. Ay.
Ano ba to mga kuwan ba yun? Mga pulseras?
Bangle po.
Magkano yung mga ganun halaga ganun?
Taas baba ko.
Nasa 300 plus po.
300, 300 plus. 360. Yun ang mahal siguro, ano? Yung ahas? Yun. Ito, gold ba yan?
Opo.
Japan Gold po yan, bro.
Ah, mga Japan gold.
Ito yung on. Okay. Parang kwanto ah. Parang, ito ba yung nasa, parang nasa kanyon? Umting din. Mga ganong klase ano? Ayan guys. Ayun oh. Itong ganito, de, magkano sa inyo to?
3,350 po per gram.
Hindi, yung isang ganon, magkano yung mga ganon?
Ay, per piece po kami.
Chansya lang. Oo nga. 3,000 ano?
3,000 per gram po.
Ah, 3,000 per gram.
3,300.
Ayun kay Francis M. Ito yung mga pawn star. Sige. Uwi na ako guys. Mahal mga ay, hindi ako makakuha sa halaga. <laughs> Sir, thank you ah. Ay guys, galing ako sa loob. Yun nga, mga alahas yun. Tapos, yun lang. Bali, may alahasan pala. Tapos, may pawn star din. May pawn star na mga kuhan. Ah, yun pala yun. So, yun yung nasa loob guys. Hindi basta-basta mag-video doon. Kasi, parang kuhan yata, off limit yung mga nagbibideo. So, yun lang yun guys. Yun ang laman ng store nila sa third floor. So, yung dala kong pawn star, yung ipopawn ko yung kuhan, yung dala ko, ilalagay ko na lang sa FB page nila, FB page. Ayun nga guys, nangangamba akong mag-video-video doon sa loob kasi baka mapagalitan ako. At alam niyo na, mukhang yung tingin nila sa akin, mukhang walang kakayahang bumili ng alahas. Eh, ang sadya ko lang naman talaga eh, kung pwede i-swap yung kuwan ko dito, dala kong items na yung items na ibibenta ko sana kay Boss Toyo, pero hindi pala ganun basta-basta makabenta. So yun na lang guys, at least nakita nyo ng kahit papaano yung konti lang sa loob ng tindahan nila ng Pawn Star. So ngayon guys, thank you, thank you sa pagsama nyo. Kita-kita tayo sa susunod na video guys. Salamat. O, ayan guys, ayan ha. Turo ko sa inyo, ayan, bangko yan nandyan. Bangko rin dito. Honda rito sa harap. Metrobank doon. Sa ano na street to. Kung gusto nyong may ibenta na pinakalumang-lumang gamit, ilagay nyo sa FB page ng Pinoy Pawn Star. Yan, FB page para hindi kayo magpagod pumunta rito. At pagka nagustuhan yung items nyo, ikukuhan kayo kay Boss Toyo, lalagyan kayo ng message. Pero kadalasan, medyo yung ini-entertain nila mga artista para siguro for marketing strategy ng kanilang tindahan.